Maraming fans ang nagulat nang i-announce ni Barbie Forteza sa kanyang Instagram account ang kanilang paghihiwalay ng kanyang longtime boyfriend na si Jak Roberto. 7 years din inabot ang kanilang relasyon. Wala namang naririnig na issue sa kanilang dalawa dahil patuloy na matatag ang kanilang relasyon. Kaya ang tanong ng karamihan, what went wrong? Dahil si Barbie naman ay napaka-loyal girlfriend. Kahit merong ka-partner or meron siyang ka-love team na si David Licauco, ay nandun pa rin ang kanyang respeto sa kanyang boyfriend at patuloy na naging matatag. Kaya ating alamin ang biglaang paghiwalay ni Jak Roberto at ni Barbie Forteza. Unang pasabog sa year 2025 ang pag-amin ni Barbie Forteza sa kanyang Instagram account ang kanilang breakup ng kanyang 7 years relationship na boyfriend na si Jak Roberto. Ayon pa sa actress, "Don't cry because it's over. Smile because it happened." Sabi pa nga niya, "Your love was exceptional, but sometimes good things fall apart so better things can come together. Beautiful goodbye at Jak Roberto. Thank you for loving me the way you did. I am excited for what's to come for the both of us. You take care of yourself. May you find the love you deserve. I hope for everyone's understanding and I wish you can help us put this matter to rest." Ayon pa sa message ni Barbie. Marami daw talaga ang nagulat sa paghiwalay ni Jak Roberto at Barbie kasi last November lamang ay monthsary nila at binati pa ito ni Jak. At ang huling post nga ni Jak Roberto na sinasabi niya nga kay Barbie, "My loving supportive madam," sa kanyang last post about the actress on Instagram last December. Kaya marami talaga ang nagtaka kung bakit bigla na lang naghiwalay ang dalawa dahil wala namang naririnig na third party involved. Kaya syempre walang dahilan kung bakit naghiwalay ang dalawang taong nagmamahalan. Kaya kinukonsider ng mga netizens, hindi kaya si David Licauco ang dahilan kung bakit sila naghiwalay? Ayon pa kay Barbie Forteza noon, paano nga niya nare-resist na ma-in love sa kanyang screen partner na si David Licauco? Ayon nga kay Barbie, mabuti na nga lamang daw at good friends sila ni David. "It's already hard for me to see him as someone more than that dahil kaibigan ko siya. I'm glad that I met a person in David that now I consider my safe space. I don't want to risk losing that by deciding to take the relationship to the next level." Ayon pa sa aktres.
Inamin pa ni Barbie noon na she already feels very secured in her relationship with Jak. This isn't the first love team that I've become a part of. I feel like over the years I've gotten used to working with partner. Kaya naman sabi niya na wala nang makakapalit pa nga kay Jak Roberto sa kabaitan nito. Pero kung ating titignan ang mga post dati ni David at Barbie, may post doon na tinatanong ni David kung nakauwi na nga ba si Barbie. At nagreply naman si Barbie na not yet. At sinabi nga ni David sa kanya, gusto mo ba kantahan kita? Parang magkasama pa rin tayo. At ang sagot naman ni Barbie ay okay with a smiley face. Marami tuloy fans ang kinikilig sa ginawang ito ni David at tinawag nga sila ng Barda Love Team ng mga fans. At nang magbakasyon nga si Barbie sa Chicago para bisitahin ang kanyang sister, ang sabi nga ni David na he is so happy for his on-screen partner. Maraming fans ang kinikilig kay Barbie at kay David Licauco dahil meron naman talagang silang great chemistry. Kaya naman magkasunod-sunod ang kanilang mga teleserye at nagkaroon nga rin sila ng movie at meron din silang mga endorsements. Kaya naman napapaisip ang mga fans, hindi kaya si David Licauco ang dahilan ng paghihiwalay ni Jak Roberto at ni Barbie Forteza? Kasi hanggang ngayon ay hindi nagsasalita si Jak Roberto tungkol sa hiwalayan nila ni Barbie at wala itong mga sinabi sa press people. Dahil sa pag-announce ni Barbie ng kanilang hiwalayan, ay nag-message din ang kanyang kapatid na sinabihan siyang I hope you are happy. Kaya naman puzzled ang lahat. What went wrong sa 7 years relationship ni Barbie Forteza at ni Jak Roberto? Sa pag-amin ni Barbie Forteza ay atin na lang irespeto ito. Hindi natin alam ang totoong dahilan ng kanilang hiwalayan. Kaya abangan na lang natin ang susunod na kabanata. Hoping na makamove on sila ng maayos pareho at nandun pa rin ang respeto nila bilang magkaibigan. Kaya suportahan na lang natin sila sa kanilang individual careers and hoping na remain friends pa rin sila. Hanggang sa muli, bye!